Ay, nako, sa atong kinabuhi. Usahay naay kalipay, usahay naa poy kagulanan. Ato lang yung dawaton, mga lods. Disgrasya karon ako mga wala, mga fighting cocks na ako nga pangbaligya, no? Uh, pambenta natin ng mga fighting cocks. So, naka ano yung isa na kabuhi. <laughs> Kahapon naputol yung lubid, patay yung isa nating street kelso. Ngayon, kelso at saka white gall na naman. Materialis pa naman natin. Binili natin yung mahal. Tapos ganito, okay lang. Yan naman talaga ang buhay. Eh, Lods, oh. Sana mabubuhay pa. Sana mabuhay pa. Kahit na pang materialis lang. Materialis naman talaga to. Ito mga pambenta natin to mga lods. Ganda kasing fighting cocks kaysa native chicken dito sa amin mga lods, kasi mas mahal ang benta ng mga fighting cocks. O hindi ako marunong magsugal. Uh, benta lang talaga lahat. Uh, business, business lang. Kaya pinapaganda ko yung aking mga lahi dito. Binili ko sa mga farm para maganda din ang resulta. Pero ayan nga, no, maganda nga. Pero walang, wala tayong magawa. Yan na talaga ang buhay. Sige mga lods, share ko lang yung ating masamang emotion ngayon, no? Medyo malas pero ganyan naman talaga ang buhay. Kahapon may isang namatay. Yung bulek na yan, pinatayan niya yung stag na naka ano, yung stag na naka putol ng lubid. Tapos ito, ito na namang dalawa. Oh. Ayan. Okay lang. Patuloy lang sa buhay. Ito naman talaga ang buhay. May kasiyahan, may kalungkutan. Tanggapin kung ano man ang darating. Mga lods, paalam na. Paalam na mga lods. Iyak muna ako mga lods.